Yes, happy happy new year po sa lahat. Ayan, this January 1, 2024. Ayan, binabati po natin lahat sa ating mga kaibigan dyan, mga kasamahan sa ating mga YouTube channel. Ayan, merry happy happy new year po sa inyo. At andito po ngayon tayo sa aming farm. Farm ng boss natin pala. At ayan, mahaba na yung mga damo. At ngayong umaga na to, sinalubong agad tayo ng sira ng ating pump na nagsusupply ng tubig doon sa ating mga fingerlings. So ayan, nagpalit tayo. So ang kanyang sira po ay, ito po ang sira niya. Ayan, tetest natin. Bumigay po to. Ayan, bumigay. Bumigay yung ating pump. So ayan, kinakabit na ng ating kasama yung 380 na bolts ang pinalitan natin doon na yun po. Pinalitan natin yung malaki nating pump. Ayan. Ito yung nagsusupply ng tubig sa ating farm, sa ating mga fingerlings. So, okay, Longdo. Wah! Ayun.
ถูกแล้ว
Oh, แกะ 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 โอเค ไม่ต้องแกะ ก็ไม่ต้องแกะ ไต kung tay.
ไม่ต้องแกะ
อะไร ทำไม
ไม่รู้ตาย เอาว่าไม่ตาย โอเค เดี๋ยวใส่ ไม่ No, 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 บอกแกะ แกะ ก่อน ถูก ถูก ถูก
โอเค ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไป ไม่ต้องแกะแล้ว ไม่อะ กลัวเรา ไต kung tay. Ayan, tanggalin niya. Sabi ko kasi tanggalin yung wire. Ayaw niya tanggalin daw.
โอเค ได้
ทำงานเนี่ย อันตรายแล้ววะ ที่นี่อะไรอ่ะ ที่นี่ 300 แล้ว ไม่ใช่ 200 แล้ววะ เออ 380 yan pag hindi niya tinanggal.
308
So ito yung ating ano, 1, 2, 3.
308.
So 380 to. So pag hindi niya tinanggal yan, eh, may pagkalalagyan talaga siya. Okay. Bye bye. So ayan. Yung ating ano, nagpalit tayo. At ang kinukuha nating tubig doon po sa ilog. Kung saan tayo ng ano. Oh, ayan, uminom na naman siya ng kanyang vitamins. Ayan, tinago niya na naman yung kanyang vitamins bago siya magtrabaho. So ayan yung ating motor pump. Isa, dalawa, tatlo. So ayan. Doon tayo kumukuha ng tubig sa may ilog. Tapos, ayan, dinadala natin doon. So, yung pump pala natin guys, no, meron tayong check valve dun sa dulo para makahigop tayo ng tubig para mas maganda kasi ganito, iwas nakaw. Maikli lang yung wire na gagamitin kaysa doon natin ilagay yung ating motor sa may ilog. So, pag nag-high tide, magpa-pump out tayo. Mas madali yung ganun, madaling pumasok yung tubig, hindi naubusan. Dito naman, ninakawan na kasi kami ng wire. Tingnan nyo naman ang wire namin, malalaki. O, di ba? So, ayan, pwede mo siya ibenta. Kasi laki na ito.
May yung aking sugat. Hindi pa magaling. So, pwede siyang nakawin tapos ibenta. So, nag-decide tayo na dito natin ilagay yung ating pump dito sa loob ng ating farm.
Nana.
Tapos kukuha tayo ng tubig doon sa may ilog lang.
Pakai tong mah.
So, naglagay lang tayo ng PVC na di sa is papunta roon sa ilog.
Dia satu.
Tapos lagyan natin ng foot valve doon sa dulo. May check valve doon or foot valve na tawag dyan.
Ini pagi man mah.
Then, motor natin. Tapos pupunuin natin ng tubig yan. Pag napuno na natin ng tubig yan, papandarin natin at ibibigay niya na yung tubig papunta ron sa may ating fingerlings doon po sa ating reservoir na number 2 doon po. Doon ang reservoir natin number 2. So, ayan. As of now eh, naglalagay na sila. Kinakabit na nila.
Dia.
At mamaya, pag nag-high tide, itetest na po natin yan. Diba?
Dali na.
Dia
Tingnan lang, tukon-tukon sa puko taman ay.
Bingi, wala ko. Tong kuat.
Kulay mimi ah. Then, meron tayong sumama na ahas tubig.
May kuat ah.
Ayan o, patay yung ahas tubig.
Macam tubig ngu.
Ito siya. Ayan.
Bahasa lain ngu.
Ngu Thailand. Ayan, ahas tubig. Sumama. Namatay na siya. So, ayan. Happy Happy New Year po sa lahat. Umagang umaga tayo nagtatrabaho rito.
Halo,
Ang ano lang naman natin dito is nagtutulong-tulong tayo. Dai may!
Awan sai wen song đi đi.
May tok lang may.
Thúc.
Tok ah.
Quên xong.
Eh. Say, si dam. Okay. Ah.
Sayu. Hak mana tu?
Banatan ko to eh.
Hak, hak, hak.
So, ayan.
Oh, okay, dah, dah, dah.
Pasensya na, magulo ang ating video. At paharap kasi.
Okay, dah, hak.
Ayan. Paano tayo nagpalit ng... Okay.
Okay.
Ah, okay. Talk lang.
Okay, no. Dia hai anak ke kamu.
So, ayan. Dito na lang muna guys. At eh, Isang mapagpalang umaga po and welcome po 2024. 2024, no? Binabati po natin lahat yan. Oh. Ayan, ang ating mga kaibigan ulit sa larangan ng White YouTube channel. Sana pagpalain pa po tayo. At mga tumbang packers dyan, shoutout, shoutout po sa inyo lahat. And sa lahat ng mga kaibigan, family, shoutout po and happy, happy new year po and God bless po. Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Bye bye po. This is Jerry's Vlog Official of Phuket, Thailand is nagsasabi na happy, happy new year po sa lahat. Dito po sa ating farm ngayon. Maraming salamat po and God bless.